Pasalamat ako sa mga media men na nandito. At least maklarify itong issue about Jhorus Flores. Kasi I was asked by Sir John Aguirre, media man, na kung pwede daw siya maka-interview sa akin about the emotional psychological impact sa parents ni Jhorus about itong maraming mga fake news theories tungkol sa kanyang kamatayan. So, I told Sir Aguirre na mas okay kung mapuntahan doon para first-hand information. Okay, ang makuha ko. Kasi gusto ko na first-hand information, face-to-face interview para ma-analyze ko yung profile ng parents ni Jhorus. Oo, kung may depression siya, may anxiety. Yun ang purpose. At saka kung mag-base na ako sa social media, baka <laughs> iba yung ano, yung source ko. So kaya I preferred na puntahan doon sa ano, sa kanyang bahay sa Mambog, Banga, Aklan. So pumunta kami doon kanina, kasama ko si Sir John Aguirre at saka ang clinic assistant ko si Sasha, at same time yung aming take it picture documentation. So dumating kami doon 9:30 a.m. ngayong February 20, 2025. So ang una namin na na-interview, una ko na interview, yung kanyang grandmother. Kasi yung mother niya out of house. Parang doon siya sa town proper. Kasi ang Mambog is a barangay of Banga. So after ko siya ma-interview, nakuhaan ko siya ng first-hand information. Next ko gin-interview at saka gin-analyze yung father niya na si Joey Flores, father ni Jhorus Flores, yung namatay. O ano ba? Okay, explain ko lang yan kasi maraming theories. No, sabi iba, buhay. 37 years old siya, former mechanic at saka now a construction worker. Yung kanyang wife, the mother of Jhorus, kuwan siya, vegetable vendor dyan sa Banga. So, ang purpose na pumunta kami doon, kung ano ba ang impact, yung kanina sinabi ko na, kung ano ang impact ng fake news in social media on the mental health of the parents of Jhorus. At saka, ang purpose, i-clarify kung ano ba talaga.
Yung issue about the death of Jhorus. Kasi maraming mga theorists, marami nang pumunta doon. May politiko, may vlogger, may content creator, may media men, may mga albularyo, may mga manghuhula, okay? Marami na, may mga volunteers, marami na. Kaya gusto ko rin makatulong. Okay, gusto ko rin makatulong, especially na my clinic is here in Kalibo. So, na-interview ko yung father at saka sa assessment ko, yung father depressed, anxious, at saka nag-overthink. Sabi niya nga, hindi niya ma-avoid yung overthinking at saka ma-remember yung kanyang anak. Kasi siyempre, dalawa lang ang kanyang anak. Mahal na mahal niya yung kanyang anak. At saka si Jhorus, parang siya ang panganay. Oo, nawala pa. So, it's very painful, it's very hard. So, yun ang feeling niya ngayon na every time niya ma-remember si Jhorus, nagkaka-depress siya. And almost every hour, sabi niya, ang kanyang kwan, ang kanyang mind, nakatutok pa rin doon sa kay Jhorus kasi parang walang closure, parang may hang up. Okay, walang closure. And until now, sabi niya, he is 80% hoping na makita niya kanyang anak dead or alive. So, parang may hang up talaga kasi walang closure eh. So, nagapalpitate pa ang kanyang heart. May heart palpitation pa siya. At saka, isa pang interesting na na-discover ko, na-traumatize siya sa <laughs> mga social media. Oo, na-traumatize siya kasi parang pinistahan siya ng social media. Tapos, up to the extent na sabi niya, ngayon, gina-off niya na. Kung may magtawag, wala na siya nag-reply para hindi siya masyadong matraumatize at saka maka-avoid siya ng stress. Kasi talagang stressful talaga yan eh. At saka parang nawala ng kanilang privacy. Kasi from time to time, mayroong pupunta doon, mag-ano doon, mag-interview. At saka kung makita mo sa social media, maraming mga theories. Okay? So, yan. He is still 80% hoping that he can see his son whether dead or alive. At saka na-traumatize siya. But yun sabi niya kanina, hindi niya, ano, parang ka-avoid na siya mag-open ng kanyang cellphone para hindi ma, ano siya, ma-traumatize. At saka at least maka-move on siya. But he tried not to be affected. Yun sabi niya kanina.
Sa mga <laughs> yung mga news na makita sa social media para hindi masyado maapektuhan ang kanyang mental health. Now, this is the ano, ito ang pinaka-importante sa lahat. Nung tinanong ko, ano ba in your kwan, sir, in your honest na opinion, sa heart mo talaga, naniwala ka na si Jhorus nalunod o talagang pinatay? Ito ang very interesting na hindi ko rin na nakita sa media at hindi rin na mention sa media na he is 100% na nalunod at saka walang foul play. Why? Because yung apat na yon, yung isa doon is the first cousin of Jhorus, na hindi lang first cousin but his best friend. At siya daw yung bumigay yung kawayan sa kay Jhorus. Only lang sa pag-analyze ko, parang hindi na nakita na Jhorus kasi nasa panic mode na siya eh. So kung sa panic mode ka, hindi mo na makita kung ang mga kwan, ang mga yung i-extend sa iyo na mga materials to save your life. At saka baka siguro, yun din, nagpanic din yung ano, yung mga kasamahan niya at saka yung cousin niya. Kasi remember, he is not only a friend but his first cousin. So baka pag-extend niya ng ano, hindi din maganda ang pag-extend ng kawayan kasi nagpanic rin. At saka malagas, siguro, hindi ko nakita yung area, baka siguro during that time, ang current ng tubig malakas din. So nagpanic sila, napanic si Jhorus, napanic din yung cousin niya na nag-extend ng kawayan na yon, nagpanic ang kasamahan niya. So yun siguro, parang hindi na nakita ni Jhorus until na tuluyan na siyang nalunod. So 100% sure yung kanyang father na walang nangyaring ano, foul play. Kasi nandoon ang kanyang first cousin at saka best friend niya. So that's why, nung tinanong ko siya, ano sir, kung makita mo yung mga kasamahan ni Jhorus, every time makita mo, anong feeling mo? Galit ka? Na wala akong galit, sir, sabi niya, Doc, dahil alam ko na aksidente talaga ang lahat. Tapos, sabi ko, di ba ano ka, anong relihiyon mo? Sabi niya, Katoliko. So, Katolik ka, naniwala ka sa Diyos, ano ba? Ano ba, may hinanakit ka sa kay Lord? Sabi niya, wala akong hinanakit. Wala daw siya kasi alam niya na aksidente talaga ang lahat. Sabi ko, sa sarili mo, hindi mo sinisisi ang sarili mo na baka kung nandoon ka, na-save mo pa si Jhorus. Sabi niya, hindi Dok, wala akong, ano, hindi ko sinisisi. Kaya dahil 100% ako sure na aksidente ang lahat.
So sabi ko, sir, may mga politiko, marami nang pumunta dito. Ano ang mga help na na-extend nila? Meron daw ring mga help ang na-extend yung mga pumunta doon, especially ang kanilang political leaders. Merong cash at saka meron ding food na binigay sa kanila. Ako, nag-extend din ako ng kaunting amount para sa family. So, yan ang first hand na interview ko at saka first hand information na nakuha ko sa father ni Jhorus dahil pinuntahan ko talaga doon. Face to face. Nakita ko, na-assess ko yung mukha niya, narinig ko, na-analyze ko kung anong mga sinabi niya at saka kung anong feeling niya.